Kaluluwa. Despair not of the mercy of God. Despair not of the mercy of God. Kung tayo ay nagagawa ng kasalanan at lumabag tayo sa kabutihan, sabihin, napahamak ang ating kaluluwa, mayroon naman tayong pagkakataon upang magbalik loob sa Panginoon. Ang sabi rito, despair not of the mercy of God. Huwag niyong pagkaitan ang inyong sarili ng habag ng Allah. Kung tayo nakagawa ng kasalanan, magbalik loob tayo kaagad sa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag nating ipagkait sa ating sarili, sapagkat ang Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. For God forgives all sins, sapagkat ang Diyos ang nagpapatawad sa lahat ng kasalanan. For He is oft forgiving, most merciful. Innahu ghafurur rahim. O forgiving, most merciful, yung lagi nang nagpapatawad, ang pinaka maawain. Turn you to your Lord in repentance. Bumaling kayo sa inyong Panginoon sa pagsisisi, and bow to His will, at sumunod kayo sa kanyang utos. Nakagaya rin ang sinasabi ni Jesucristo, ito rin ang sinasabi ng Allah ay sa binigay niya revelation sa Prophet Muhammad, peace be upon him. Before the penalty comes on you, at sumunod kayo sa kanyang mga utos bago ang kaparusahan ay dumating sa inyo. After that, you shall not be held, sapagkat pagkaranihan, kayo ay hindi na matutulungan. Kung dumating ng araw ng paghukom at doon tayo hihingi ng patawad at susunod sa kanyang mga utos, hindi na tayo matutulungan. And follow the best of the courses revealed to you from your Lord before the penalty comes on you of a sudden while you perceive not. At sundin ninyo ang pinakamainam sa mga daan na ibinigay sa inyo ng Panginoon before the penalty comes on you, bago ang kaparusahan ay dumating sa inyo of a sudden na hindi inaasahan, na hindi nyo napag-uunawa. Ano yung tinatawag dito na best courses? Yung tinatawag ng mabuting daan na ibinigay sa atin ng Panginoon. Pero yun ang sinasabi ni Jesucristo na sino man sa inyo mag-alis ng kaliit-liitan sa mga utos na ito ay tatawagin siyang pinakamababa sa kaharian ng langit. At sino man sumunod sa mga utos na ito ay siyang tatawagin pinakamataas sa kaharian ng langit. Ito ang sinasabi ng Allah na follow the best of the courses na ipinaliwa, na ibinigay sa inyo, ipinahayag sa inyo ng inyong Panginoon. Kaya dito, ang kapatawaran natin at kaligtasan nasa sa ating sarili. Miski si Jesus, subhan, uh, peace be upon him, naghihingi rin siya ng awa sa Diyos.
Dito sa Surah five, chapter five, verse seventy-four, ito ang nakalagay. They thought there would be no trial or punishment, so they became blind and deaf. Yet, God in mercy turned to them. Yet again, many of them became blind and deaf, but God sees well all that they do. Sapagkat napag-akala nila na walang pagsubok o kaparusahan na darating sa kanila at naging bulag at naging bingi sila. Ngunit ang Diyos sa kanyang habag ay nagbibigay pa rin sa kanya, ngunit sila ay nagsitalikod at naging bulag at mga bingi. Ngunit alam ng Allah ang kanilang mga ginagawa. Kaya ang kapatawaran ng, ng ating mga kasalanan, <clears throat> huwag nating ituring na ang Allah subhanahu wa ta'ala yung bang Diyos na mapaghiganti, na wala na siyang iniisip kundi makita lahat ang mga kasamaan ng mga tao at sa araw ng paghukom, ah, ikaw gumawa ka ng ganito, ito na ang araw ng iyong ganti.
Pagsimula tungkol sa sala na yan, may tanong sa inyo. Yun halimbawa mga foreigners sa atin, kung gusto nila kumuha ng Philippine citizen at uh, uh, Filipino citizen halimbawa. Halimbawa yung mga Amerikano, ano ang batas doon o rule and regulation para makakuha sila ng tinatawag ng Philippine, uh, Filipino citizen?
Visa.
Ha?
Visa.
Eh, hindi, parang parang maging citizenship siya.
Parang maging citizen.
Green card.
Oo.
Ayon sa alam ko sa atin, sa Pilipinas, lalo na sa mga English na yan, mga foreign na yan, parang din automatic sila na magiging Filipino, Filipino, Filipino citizen, nag-aasawa sila ng Pilipinas.
Oh. Eh kung hindi mag-asawa,
Ayan ang hindi ko naman sa akin.
kung hindi mag-asawa, hindi maging Filipino citizen, no? One. Second, halimbawa, yun kayong, yun mga, halimbawa yung mga Christian sa atin. Bagong silang Christian, ano ang rule o ang patakaran para maging silang Christian?
Ah,
Yung ibig sabihin ng niya,
Ha?
bautismo.
bautismo.
Ah, ganyan. Pangatlo, kung gusto natin pupunta dito sa mga ibang lugar, sa ibang lugar, no? Ano ang batas para makapunta ka doon?
Kailangan may mga visa, kailangan may mga passport, complete, uh, complete yan.
Requirement.
Sa Islam, ganyan din. Hindi ka maging Islam o maging Muslim kung hindi magagawa mo ang patakaran ng Diyos. Hindi lang tinatawag dito sa Islam kung halimbawa ma-baptize ka na, Muslim ka na. Hindi. Ganyan. Kailangan talaga magawa mo ang tinatawag ng patakaran ng Islam o rule and regulation ng Islam. Ngayon, maging Muslim ka na. Kung hindi yan, hindi ka. At saka dito sa Islam, hindi lang ang tinatawag yung mga Muslim, katulad na in-explain ng mga brother natin si Abdul Latif. Kung halimbawa ang pangalan mo si Abdul Hamid katulad ko, o galing halimbawa sa Mindanao, dito sa galing sa mga Saudi Arabia. At saka hindi lang ang tinatawag ng Muslim yung nagsasabi, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ang pinakamalaking patakaran o rule and regulation dito sa Islam, para maging sa Islam, kailangan magsasala ka. Yan. Kahit pa may certificate ka galing sa mga isa, galing halimbawa sa mga justice, kung hindi ka magdadasal, you are not considered as a Muslim. Kasi ang pagdasal, yan ang, ang halimbawa yung passport mo, doon na ang visa mo, doon ang ticket mo, para nakapag-abroad ka. Kung halimbawa magdarasal ka na, ikaw Muslim ka na. Kasi sabi ng Prophet Muhammad, peace be upon him, Innal ahda alladhi bainana wa bainahum tarkus salat, faman tarakaha faqad kafar. Yun ang sabi ng propeta. Yun lang ang meaning, ang diferensya lang ng mga Muslim at saka yung hindi Muslim, o means, ayon unbeliever, yun gumagawa ng yung pagdarasal. Kung magdarasal ka, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, Muslim ka. Ha? Faman tarakaha faqad kafar. Pero yung tao hindi magdarasal, hindi pa rin siya Muslim, pero tinatawag siya kafir. Ito ang ang kalakihan ng tinatawag ng salat. Ha?
May itanong ako ngayon. Kung halimbawa yung bahay, yung bahay, no? Makatitindig ba yung bahay kung halimbawa walang posto? Walang, yun, yun lang po, ha? Walang haligi? Walang haligi halimbawa?
Ay, gilid ng
Ha? Ano sa isip ninyo? Kung walang haligi halimbawa ng bahay? Naka, nakakatayo ba yun halimbawa yung bahay kung walang haligi?
Kaya kailangan talaga ng
Kailangan talaga ng haligi. Ito ang sa pagdarasal, ganyan din.
Pero, ano
Yung tinatawag ng sala, ito isa haligi ng Islam. Kasi sinasabi ng Propeta Muhammad, peace be upon him, Bunyal Islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamis salah. Ang pagdarasal, pangalawa yang haligi ng Islam. Yun.